Hello, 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 hello. Good morning, everyone. Good day, everyone. Muling nagbabalik your Miss Universe nineteen eighty-one, Mareng Mar Vlogs, and welcome to this video. This video ay magpapaganda po lahat dahil pupunta po si Brenda ng Manila. So, move on na tayo sa kanyang birthday, guys. <laughs> Ay, okay na po ako. <laughs> Actually, ngayong araw na po to ay after the birthday ay magugulay po tayo dahil yun na tayo nagsawa na tayo sa karne, sa lechon at sa mga handa sa birthday ni Brenda. Ngayon ay magluluto po tayo ng special na ulam para sa kanila. <laughs> Charot lang. Hindi lang ako kaya ko sa ano, sa kusina. Tinignan ko kung ano available doon. So meron ako nakitang ang Baguio beans na konti lang at isang lutya. Lutya ang tawag sa amin dito. I don't know sa Tagalog it's gabi siguro. Basta it's lutya to us. Ito po yung um, uh, masarap po sa sabaw kasi ito yung nagpapalapot sa sabaw, no? Especially sa ano sa uh, pata ng baboy or the pork ay, ay any sabaw. Pwede, uh, especially sa ano talaga sa sa pork na na sabaw. Ang tawag sa amin is lauya. So masarap diyan sa lauya, siya nagpapalapot sa sabaw at siya nagbibigay din ng um, konting tamis at lasa din kasi gulay nga. At masarap talaga to. It's one of my favorite talaga. Sa kami nilalaga lang namin yan ni Brenda noon eh. At kinakain namin with asin or ginamos. So by the way, um, in-slice-slice ko lang muna yung ating mga ingredients. So we have our garlic with our onion. And yung Baguio beans ay uh, na-slice ko na rin. At ngayon ay slice din natin ang ating, dinabalatan na natin ang ating um, gabi. Just lutya ha, lutya lang ang itatawag ko. So yung lutya binalatan at uh, slice siya into tiny pieces. Kay yung lutuin natin ngayon ay ano, uh, madaling malunok. Madaling malunok! <laughs> Ginawa ko. Hindi, ano, ano to siya, um, ganitong slice at size lang kasi para madaling maluto. Kasi ito is ano siya eh, it's very hard. Matigas siya. Sana all matigas. <laughs> Alam niyo naman yung matigas yung masarap, di ba? <laughs> Especially ice cream, ice candy. Matigas yung masarap, di ba? <laughs> Yan, haluan natin siya ng corned beef. Yan pang available sa tindahan, kaya yan po yung kinuha ko. And uh, mag-start na tayo ng pagluto. So, same as usual, magpapainit po tayo ng kawali. So, I think um, ma- maling angle kasi hindi makikita yung niluto. Kaya, nililipat ko yung angulo ng ating camera. So, magpapainit na tayo ng mantika, ng ka- ay kawa muna <laughs> bago mantika. So, pag mainit na ay ihalo na natin ang ating mga aromatics. Ang dalawa lang aromatics na available dyan kasi simpleng lutuan lang to. So, we have sibuyas and garlic or ahos. Anong ahos? Bawang. Yes, bawang. So, igisa-gisa mo lang yan, mix-mix, and after that, una po nating um, ihalo ang ating gabi or ating lutya. Ha? Kaya kasi ito, it's matigas, kaya ito ang una dapat kay para una siyang malambot kasi it's a due process para malambot to. Alam niyo na mga matigas, matagal malambot. <laughs> Ginoo ko. Ay, namiss ko yung mga matigas na bagay na yan. <laughs> Charot lang. And after um, one minute na sa paggisa-gisa, pagmekos-mekos ng ating lutya, ay haluan natin ang ating mga panimpla. So, nilagay ko siya ng konting asin and granules. So, depende sa inyo kung anong granules ang gagamitin nyo. Anything will do, basta pasok at swak sa panlasa nyo, it's okay. Ayan. Imekos-mekos natin yan and lagyan natin yan ng water. So, um, yan, konting water lang siya kasi para lang ano, magpapalambot doon sa ating lutya. Okay? So after nyan ay lagyan natin ng konting toyo kasi naglagay na tayo ng konting asin. So yung cool ay yung toyo po ay pangpakulay lang po. Kasi um uh, para siya tingnan pag. So hindi ko na siya na-videohan yung pag ano ko ng ano corned beef, din nagmamadali po tayo. Ayan, tinikman ko ba kung ano pang lasa. So it's okay na, it's good na kaya yun. So actually nilagay ko niya ng corned beef, nilagay ko niyang um um ano ba to, spring onion kasi hindi ko na na-video, nalimutan ko na nagvo-vlog pala ko. At nilagay ko din yan ng ating um, Baguio beans. So after that ay lagyan natin ng um, black pepper or powder pepper. Yan. So imekos-mekos natin yan after po ng paglagay nating pepper. And uh, yan, ang halo-halo lang kaya para ma-distribute yung lasa at of course para din uh, lumambot yung mga ingredients na nilagay. Lumambot! <laughs> And the last thing to do is ihalo po natin ang itlog. So ito po ay um, um, ulam po ng pang-umagahan na masarap din to para sa agahan kasi uh, it, its time is nine and everyone hindi pa nag ano, hindi pa nag-almusal, kaya kaya nagluto na ako para sa uh, sa lahat. So dumami po yan kasi dumami po yung ingredients na nilagay natin. So ayan lang yan. So it's okay and it's done. After ten minutes, luto na po siya and ito na po ang kanyang itsura. Ayan, ang sarap tignan kasi masarap ho talaga ang ulam na to. So sakto to sa mga bata kasi corned beef po siya or para siyang karne siyang tignan. Yun po yung magic ng ating ingredients na lutya. So that's it guys. Thank you for watching.
Highlight. Oh, ana ana na. Tapos na kay puslan man nga nagkuan-kuan mo ay mo pag
Sangit sa Brenda ko bayaran niya.
Kung sugot ba siya?
sugot mo man siya man nag-offer.
Go, Brett!
Tapos na kay ang importante nga nakabalik ang motor.
Sa, sa likod oh.
Paano sabi? Ano sa? Ito para butang ani.
Hinangalan.
Lalo ka ti pin.
Good to sing
Uy, basing dark brown ang color ana imong buhok ha. Pula ra na siya.
Unsa color ni mani?
Pa. Imong buhok ba?
Wala man color.
Di ang iya man.
Iyagan.
Yan yung highlights niya, sir.
Di uy, pula ba yung buhok gikoloran. Di ka pikas, Brett. Highlights lang.
Yang imo na yang.
Ay, ito bleach.
Imo dayon.
Kain pa.
Wait lang.
Kay daghan pa kayo diri oh.
Eh, highlights lang daw para magkaroon lang ng style na.
Highlights tayo for G M D.
Hala. Muamar.
Wala naman, single naman ko.
Magpa-G M D ya punta sa Lunes, birthday man.
Ni?
Brenda.
Ay, dapat disco.
Wala siya, nasa Manila daw. Two, two to five.
Wala. Gunting sa mi Jig.
Bibi.
Muntik sa dito, Jig.
Oo. Murag dako na nimong foil yang. Lain na ni sa grano.
Dili na mo kuan subay.
Ay siya buka. Ha? Siya. Uy, si Bako! Wala na, tawa na ra. Nani gid lugar ko dako akong tiyan. Kung maglap ako.
Sa pagka naka-highlight nawala sa lugar.
Wow, this is the highlights, guys. Oh, ano na siya. Highlight siya tan-awon. Dili siya uban. Ito naman, ito po yung kuan.
Hello.
Color violet to, no?
Welcome to Dry Hair Company. <laughs> Yung sinasabi niya, pag nakatali ba may ganyan yung sinasabi niya sa akin. Tapos may ano lang.
Masyado lang makapal dito sa harap sa atin.
Ano.
Magiging violet para maging ma-in love si G M D sa kanya.
Push? Asan na si Jello?
Wala na kami.
Bakit?
Kayo.
Bakit? Bakit wala na kayo? <laughs> Oh, bakit na? Pag-usapan natin ngayon kay Jello. Oh. Bakit?
Let's talk about yours.
Ah.
Asan bulat di ay mana?
Tura ha?
Ang gusto niya kasi yung ano, beshi mo.
Ay, ay bulad niya ikuan? Bate!
Malapit. Sana naman ibating.
Ha?
Murag musaka na siya D-Box later. Close ang New York.
Basig buhok ra di akuan.
Tagadawat.
Dapat ka dito sa pak.
Mahal ba ni? Dapat ibalot natin ito ng foil.
Wow.
Ha?
Ang mukha. Yung mukha mo, ting, para maliit. Ay, sige nga sa ting.
Init ha.
Yawa!
Init
Yawa, gablo-blo ang kuan.
Huwag mo manilin.
Ako na siya curl ting halapak.
Nagkuluran lagi lain niya ha.
Kadwa man ning.
Kani nagpa-tone down siya, nagkuan siya.
Oh, gi-highlight din gitong down dayon.
Two-tone.
Ay, taray, gwapo mo. Nahihinog na yung matros ni.
Kay ingom daw siya nga tarunga ko kay mahal biya ni.
Ano siya? Hala.
Uy, wala ka na tabandil ka akong bayad ni kaya ba.
<laughs> Bati, ikaw gid magdugang.
Busy ba nimo?
Ay, oh, tsada na. Kaya di daw siya ka nag-highlights ra.
Pero na dyan, na mapapatalan.
Tapos hanggang dito gupit.
Oh.
Sabi kalbo.
Pao naman gyapon day ka diri no.
Oh.
Akit na, di ba?
Parang minadali kasi yung sa taas.
Ay, pakita Dave.
Oo.
<laughs> Ay, may Mar.
Ah, saan naman na? Kaya para na, para wala di matago.
Muna siya. Kaya makaingon sila mga naupa pag color.
Ah, <laughs>
Yo, balikan gini sa Long Ranger.
Tinuod man, sakit kaayo na naputol.
Ay, lagi.
old photo siya ha, sa ano, hindi po siya ngayon. Noon pa po yan. Nung nagpa-straight po siya.
Ay, ay, ay. Ay, mang gupit.
Kuan na.
Ay, gupit be.
Enjoy sa ang highlights na.
Layered lang, layered diri tabangan no.
Ano, paano yung layer?
Ay na, abis meron na si Chuchay ni.
Hoy, kabalo ka magpugupit sa paon ta ka.
Eh, ay, sayang ah!
Kailangan gawas man ka.
Sayang ang color na.
Dani lang ba dani ana para ma-emphasize lang siya.
Para makuha mo dagway ting ba?
Relax na kay blower pag gani na excited ko.
Para makuha mo dagway ting, para change man ting.
Ako ako'y gupit ha.
Sabi magbayad, ting.
Bantay ka lang.
Ako'y gabayad na.
What I choice ay?
Gamay lang, mga isang dangkal.
Uy!
Sumugod yung naong i-straight pag minuto.
Hala. Ay, sa kay ang bimark ani.
Pinupitan nga pala ako ng Brenda, kaya babalikan ako ni Long Ranger.
Uy, simbahan nga way ato.
Sige, mag-chat arating.
Ginablock gani na ako.
Wala man.
Wait, dito tayo.
Wow.
Ay, hindi siya makita ang color mo.
Yan! Oh, di ba?
Mm. Ay, really? Ay, nagreklamo ko na na ang final. Ikaw kaya reklamo ka during during process.
Wala pa na human. Alutan pa may karon taman tagali oh.
Asa, Britney?
Hala ngayon di ka na color ting.
Wala ko sobra.
Tring, wala ko yung sobra, Tring.
Nay eight zero diya.
Abi sobra nga tinimplahan mo.
Ay naman di mag-apply ka. Ay eight one zero ba?
Hindi tayo ito ni ay.
Color binding lagi.
Ha? Kani mga coke, ano?
Ah.
Yung drinks drink.
one zero.
Unsa di ito mong
Pair pair? Battle pair?
one zero, og kuha ko ha.